Doon sa pinadala niyong video, dredging na sobrang ingay.
Ayan po.
At matagal na po na problema yan.
Yes po, since January 15 po.
Pag napatunayan po natin na may naglabag po itong proponent natin, then we will definitely have an action for this one po.
Sino pong proponent niyo, sir? Para ipatatawag ko po sa Senado yan.
Tignan ko.
I need to know who's the owner of this. Kayo rin po kasama sa mag-imbestiga and kailangan pahintuin po muna itong operation until makapag-comply doon sa required na oras. Do something about this, sir.
Yes, sir. Magpa-investigate po kami dyan, sir.
Kahapon po nag-issue po ng suspend letter ang GOB pero hanggang kanina po nagpatuloy pa rin po yung dredging. Mayroon pa rin po sila kagabi hanggang mga 9 o hanggang 11. Nag-ano pa po sila kaninang umaga, nag-dredge pa po ulit sila. Tapos nung dadating na po yung inspection nila GOB, nag-alisan po sila kahit hindi pa po sila puno.
So, ibig sabihin, matigas talagang ulo nitong Percy, ma'am, ano?
Yes po.
Okay. So, ngayon, ma'am, balikan natin tong mga na-experience ninyo. Itong ingay muna, ma'am, no? Anong klaseng ingay ba na-experience nyo, ma'am?
Talagang super nakakarindi na po kasi kapag nasa loob ka na po ng bahay, nagbabibrate na po ang mga bahay namin. Tapos yung dagundong po niya talagang masakit na po sa, sabihin na po natin masakit sa utak talaga.
So, pag halimbawa, ma'am, syempre 11, usually ang tulog natin pag sa mga probinsya, alas 8, alas 9, gano'n na, pahinga na. So, paano kayo, ma'am, matutulog? So, naririnig nyo ng gabi?
Yes po, nakakatulugan na lang po namin sila na talagang yun, nagdi-dredge sila. Tapos sila pa rin po yung gigising sa amin sa umaga na magdi-dredge sila mga 4 o'clock.
Madaling araw.
Opo.
Okay, so, halos parang wala na rin po kayong tulog niyan pala.
Yes po. Mula po nang dumating sila dito at naging issue na po yan, talagang po yung pamumuhay namin dito na tabing dagat ay <clears throat> sirang-sira na po, iba na po.
Pabulabog nila. Nagiba.
Nagkaroon lang po ng consultation dito nung nag-react na po ang pamayanan. Sinabi po sa amin na may ganito, may ganyan, may magdidredge na po na ganyan. Tinanggap po namin kasi ang sabi po nila ay river restoration, so okay na po kasi project nga po ng government, tatanggapin po natin para sa ikaayos ng ating ilog. Ang nangyari naman po kasi ma'am, kaya nag-react ang tao ay hindi po nasunod yung kanilang plano. Yung navigation zone nila, wala po sila doon. Talagang lumabas po sila ng nasa 2,000, 1,500 meters. From the line na lang po sana na nandun sila.
Anong nais niyong mangyari na talaga dito sa Percy or dito sa River Restoration Project di umano po nila?
Ang gusto po talaga namin dito, mapaalis na po ang Percy. Kasi nag-create na po sila ng violations, napakarami na po yung violation kasi ang sabi naman po ni Gob ay any violation ay papatigil, ipapagagawa ng resolution. So ngayon po ang hiling po namin, sa tingin po namin ay mapatigil na kasi nakuha na po nila yung volume na kailangan po nila. So wala na pong reason para mag-stay pa po sila dito.
Okay.
Hindi.
So, nung nabanggit sa inyo itong river restoration na to, ma'am, in-expect nyo lang din na maaring improvement lang sana pero naging perwisyo ang ending.
Yes po.
Kami mangingisda, so sa kasalukuyan, dito sa ground fishing namin, talagang masasabi kong talagang 0-0 po kami. Yun yung katotohanan. Kaya kailangan matuldukan talaga namin itong dredging na ito. Walang benepisyo po yan. Kailangan talagang matuldukan at mawala na talaga yung Percy na yan.
Samahan niyo po kami, ma'am, na makita po personal. Ito, although alam natin wala na sila dyan as of now because nga nagkaroon ng inspection, sabi niyo nga kanina, ma'am, dali-dali silang umalis nung nalamang may pupuntang mga taga-government officials natin, specifically governor. So, puntahan pa rin natin, ma'am, just to see.
Bale po ma'am, ang operation po nila ma'am dito nang doon sila, hanggang doon pa po yun, hanggang doon pa. Dapat po sila nandun lang. So sila po lagi nag-ooperate dito hanggang doon sa kabila pa po nung bangka na yun.
So, dapat dito lang sila sa left. Kung nakaharap tayo dito sa dagat, dapat dito lang sila sa left side.
Apo, dito lang po sila sa left side dapat.
Oo, pero since nga nandito yung mga ibang residente nyo, ma'am, kaya dyan sila napwesto, kaya nararamdaman nyo po.
Apo, dyan po sila nakapwesto. Yes po, kaya po ano dyan po sila nakapwesto, nararamdaman namin yung Yanig yung ingay. Kasi po yung volume, ma'am, na kinuha nila dito is 1.3 million cubic na ang equivalent po ay 40.2 hectares. Dito lahat po halos yun, ma'am. Ito pong marine zone namin is 15 hectares lang. So ma'am, nakikita nyo na po yan, nag-uumpisa na. So lalo na po kapag bumaha, aabot po dito ang ano po ng alon, ang pisa po niya, nandyan na po yan, matik na po yun. Sasampa na po yan dyan. So ang higop po niya, pagbalik po niya ng ganyan, makikita na po natin yung epekto ng ginawa po nila kasi hindi na po pipisa dun sa malayo ang alon. Dito na po talaga sa tabi.
Pero dati ba ma'am, ganyan ba yung kalalim?
Hindi po, hindi po. Kasi naliliguan po yan ng mga batang maliliit kapag ano, nung wala pa sila, nung hindi pa nila yan pinakikialaman.
So ngayon, medyo parang sa tingin ko pag tinitingnan natin parang malalim na siya eh.
Opo, malalim na po. Sinukat po yan, parang mahigit na po yan, 20 di pa.
Sir, dito kayo naglalaot. Pero di ba dapat dito lang sila, dito na sila napadpad kaya hindi kayo makaano.
Yes, ito fishing ground na po namin yan. So ang naghari-harian dyan ay yung malalaking barko. Ito lugar na ito. Ito, hanggang doon sa may bahura na yon. Hindi kami makagalaw dahil malalaki ang barko na yan. Hindi naman pwede namin banggain yan <laughs> dahil kita mo naman bangka namin, no? Ay kahoy lang.
Pero nung nandyan talaga sir, talagang wala kayong nahuhuli, wala. Kasi
0-0 talaga po kami. So ang ginagawa po namin, kami na po ang mag-a-adjust, kami na po ang lalayo. Dahil
So kung hanggang dito lang, napapaganon kayo sir, mas nadedelikado pa.
doon, pupunta po kami sa laot. At doon pa kami makikipagsapalaran kung may huli ba o wala.
Which is mas delikado.
Mas delikado kumpara dito.
Imbes na dito lang kayo sa bungad.
So hindi na delikado. Ang gasolina ay sinasabi ko nga, 2 litro lang ang iyong kinukonsumo, makakahuli ka na ng isda pangkain sa pamilya.
Muntikan na po kami mabangga ng barko.
Nandun kayo nun ma'am.
Kasama po ako ng aking asawa.
So kayo po lumaot kayo, mangingisda dapat kayo ma'am.
Opo, mangingisda po kami.
Tapos biglang,
Dumating po yung mga barko, yung mababangga po kami.
so nung nandyan yung mga barko ma'am, di na rin kayo masyadong nakakaano.
Hindi po.
Natakot na rin po kayo.
Opo, natakot na po. <laughs> Hindi nga po kami makalaot na ng gabi at kami natatakot sa mga barko eh.
Panawagan ko po sa First State, tama na po. Nakuha nyo naman na po siguro yung volume na kailangan nyo. So, wala na po kayong dapat na i-dredge, wala na po kayong dapat na balikan. Tama na po sana.
So ngayon ma'am, dediretso po tayo sa opisina ni Governor at kasama natin yung mga ibang regional directors natin, DPWH, DENR at iba pa para po mapag-usapan natin ang magandang solusyon dito po sa problema natin dito sa Barangay Talabaan.
The vessels allegedly owned or operated by PERC Corporation is or was operating beyond the demarcation line or the metes and bounds as provided by the ECC. Also, it is complained that numerous vessels arrive in the assigned area to the detriment of the health and safety of the residents in Barangay Talabaan.
Ang ano namin kasi, ang goal is marating agad ang river mouth. Kasi hinahabol namin ang tagulan. Dahil pag nagtagulan na, babaha na naman, kung di pa kami makarating sa river mouth, parang mababaliwala lahat ng ginawa namin pagdidredge. Pero hindi sabay-sabay lahat yon dahil nagro-rotate yan eh. Habang may umaalis, papasok yung iba. Kumbaga, cycle. Ang napagkasunduan na working hours is 5 a.m. to 10 p.m. Minsan darating, kung minsan dumarating yan ng medyo alanganing oras. Sabihin nga natin alas 3. Pero hindi magtatrabaho yan. Magpa-park lang yan sa area na malapit sa dredging nyo. Baka yun ang naririnig nilang dumating, pero hindi nagtatrabaho yan. Papark lang yan.
Kasinungalingan. Kasi never po kayong nag-umpisa na nag-dredge dyan sa inyong mapa po na yan. Nung umpisa po, nag-start kayo dyan. Nagkaroon po ng ingay by January 15. Kinabukasan po, Lord, naka-record po sa amin 7 hanggang 8 barko. Nahan dyan po, labas po dyan, labas po. Pwede nyo pong isom yung papunta dun sa bahayan. Labas po silang lahat dyan. Paano po ninyo nasabi na kayo, yan, bandaron pa po, malayo na po, malayo na. Kung kayo po ay nag-umpisa ng paggagawa ng navigational channel nyo po, nakarating na po sana kayo dun sa delta na sinasabi ninyo. Kasi yan, nakita ko po yan eh. Nakarating na po kayo dyan. Nag-i-start na po sana kayo dyan ng pagdidredge dyan sa ilog, hindi po dun sa dagat. Nasa shoreline na po kayo eh. Ang concern pa po namin dito is yung ingay po, yung ingay. Katulad po kagabi, talagang maingay po. Nag-issue na po si Gob ng suspension pero tuloy pa rin po kayo kagabi. Talaga po ang aming bahayan dyan kapag sabay-sabay kayo nagdidredge, yumayanig na po yan, nagbabibrate na po. Hindi ka na po makakapasok sa CR kasi masakit na yung tenga po namin araw-araw.
Sabi niyo po, sir, no, maayos and tama yung ginawa. But if that's true, bakit po may nakaabot na reklamo sa program ni Senator? What is the possible long-term solution po natin? Siguro we can focus on that.
Sa ngayon po, no, kasi hindi naman po ako may-ari ng kumpanya. Pero ilalapit ko po yan sa direktor. Ang anong paninig ng tao, iba-iba. Konting ingay, na, yung iba naman, mas mataas ang tolerance sa ingay. Pero Namin, no? Pero since we agreed, tama po, ano po, susunod kami. Let's formalize it. And then, pag, ang ano, may nakita ko, naka-timestamp, tingnan, di ba? Nag-ooperate. Ang problema lahat ng, wala naman po mga, basta kami, pinananindigan namin, alas 10, tigil na kami. At start kami, alas 5.
Itigil niyo yung ginagawa niyo yun dahil mali yun that lumalabag na kayo dun sa dredging plan.
Humihingi kami ng paumanhin. We should have known better. At makakaasa po kayo, hindi na po mangyayari uli yun.
With that po, I'd like to make a motion that the IAC will affirm the cease and desist or suspension order po ba na na-issue ni Governor earlier. Anyway, sila PERC naman, I think they also voluntarily stopped. But we need to affirm this with a resolution. I hope I can make this motion, Mr. Chairman.
So, suspended kayo. Ang sinasabi ko lang dyan ay, yun nga, suspended, tigil yung operation niyo doon. At kung
And also the dredging permit, because the permit will be based on the new plan and then the amended ECC. So parang balik to zero talaga, Gov. So they will cannot do that without and approve, I mean the dredging permit issued coming from us.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Thank you po sa mga director. Gob, thank you. So, please lang po, please. Tama na po. Tanggapin na po natin yung desisyon ng mga director po. Please lang. At yung, ako po'y talagang unang-una po, nagpapasalamat ako sa Diyos. Siya po, ang kamay niya po ito. Siya po yung nag-ano nito na talaga po ito ay pinagpipray ko namin ng community na masolusyonan po ng maayos. So ito na po yon, proponent, tanggapin na po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, Gob. Thank you, thank you very much po sa mga regional director. Thank you, thank you very much po.
Oh, for being no more important issues and concerns to be discussed, our meeting is now adjourned. Thank you for the attendance of all invited, tsaka sa Sa group ng Tulfo in Action, thank you.
Ayan po, yung before, dalawang, opo, ang daming vessel, maingay, idol.
Before, okay, ayan, dalawa, tatlo. Yung sabi, maingay. Oo, nabubulabog yung mga presidente.
After, <laughs> idol, wala na.
After, malinis.
At ang ganda nung dagat, sir.
O, di ba?
Blue na blue.
Malinis na.
Opo.
Oo. Jen,
Hello sir, magandang hapon po, Sir Raffy.
napakaganda ng hapon namin dito sa radyo. <laughs> Jen, okay. Sige, magkwento ka sa amin.
Yes sir, yun nga sir, matapos po ngang makarating sa office natin itong problema po dito sa dredging, eh kaagad po nagkaroon ng inspection sir, ang grupo ni Governor kasama ang ating mga interagencies like DPWH, mga taga MGB Mimaropa, DENR representatives. Nagkaroon po tayo ng meeting after the inspection. Nandun din po tayo that time sir. And during the meeting sir, dun natin na-discover yung mga violations ng Percy, which is one of this sir is yun ng navigational zoning nila na talagang sobra na po sila dun sa dredging area nila. And that's why sir, nag-decide po ang ating mga taga regional directors or of our interagencies like DPWH and of course with the pamumuno ng governor natin ay sinuspindi po na ng tuluyan itong Percy sir.
Naku, napaka-good news nga talaga yan kung gano'n. Suspendido na. Di wala na maraming cheche buleche kasi nung last time, if I may remember, eh, pinaikot-ikot tayo ng ilan naman.
Wala na.
Pero pinuri ko, kung matatandaan nyo, pinuri ko at pupurin ko ulit itong taga-DPWH si Engineer Gerard Pacanan. Kasi he was making a lot of sense when we were talking to him. So, nakatulong yung DPWH, tama ba, Jen?
Yes sir, malaking tulong sila sir at ganun din po yung taga-MGB natin. Sila po actually yung nag-motion sir to push na isuspende talaga. And right now sir, banayad na po ulit dito sa Barangay Talabaan. At actually sir, yung mga fishermen natin ay nakakapag-start na po ulit manghuli ng isda sir.
Kumusta naman yung kalagayan nyo dyan, sir? Ngayon.
Sir, Idol, unang-una, Lord, thank you. Ako'y sumasaludo sa iyo ng taos puso kong pasasalamat sa iyo, Idol. So 5 araw po kami dito, abayana po at ang pangingisda namin ay bumalik po sa dati.
Ayun. Yun importante, yung kabuhayan nyo bumalik sa dati. Nakatulong din yung ibang opisyales nating gobyerno, hindi lamang yung DPWH, kasama dyan yung DENR, of course, Office of the Governor.
Opo.
Okay.
Si Regional Director po ng Mines and Geoscience Bureau, isa din po siya sa nag-push, Idol Raffy, na suspindihin na po.
Ah.
Si Engineer Felizardo Gacad Jr.
Sige. Magandang hapon po, Engineer Gakad.
Yes, sir. Senator, good afternoon po sa inyo.
Sir, on behalf of Occidental Mindoro people, ako po ay buong pakumbabat nagpapasalamat po sa inyo po naging aksyon. Salamat po, Engineer Gakad, sir.
Walang anuman po, sir. We humbly took the task and that was the decision that we came up with po para may resolution na po yung problema natin dyan na nai-file Na na-erase po sa interagency committee. Maraming salamat din po, sir, sa inyo.
Thank you, sir. Pangalawang pasalamatan natin, Mr. Salino. Sir, maraming salamat po, sir.
Good afternoon, Sen. Hindi po kailangan kami pasalamatan, Sen, kasi trabaho po namin yung ginagampanan namin. So nagpapasalamat din po kami sa ngalan po ng inyong programa at sa mga tao po kasi mahalaga po yung public participation. Ika nga, kailangan po natin tulungan din ang gobyerno sa pagmumonitor ng mga project. So yun po.
Very well said.
Maraming salamat din po. Rest assured po, Sen, that we are on top of this.
Thank you, sir. Thank you. Very well said.
Apo.
Siyempre, the last but not the least, sir, maraming maraming salamat po, Engineer Pacanan.
Magandang hapon po, unang-una sa iyo, Sir Senator Idol Raffy Tulfo, at saka sa lahat po ng mga nakikinig natin sa programa po ninyo. Ayun po, ulitin ko lang po, ayun kay Director Salino, siguro po yung pasasalamat sa amin ay complementary po yon, but siguro this is a learning experience, hindi lang po sa DPWH, but sa buong nanunungkulan po sa gobyerno na pag kailangan po ng tulong ng ating mamamayan sa kabila ng mga programang ipinapatupad ng gobyerno natin para sa kaayusan. Pero kailangan po natin balansihin po lahat at saka aksyonan po agad kung naapektuhan na po ang pamumuhay po nila. Kaya andito po kami at saka ginawa po namin ang nararapat na patunayan naman po natin na magkaroon po ng konting ay nagkaroon po ng violation. So agad po natin dinesisyonan na isuspend po sila. So Senator Raffy, maraming salamat po sa inyo at saka nagpapasalamat rin po kami sa Panginoon dahil nung nag-inspection po kami doon sa actual site, medyo heated po yung argument.
Yes, sir.
Naintindihan po namin yon kasi yung saloobin po ng mga mamamayan natin doon. But we are thankful na nung nagkaroon na talaga ng actual meeting yung interagency doon po sa governor's office, napaliwanag po namin ang side namin at saka naintindihan po din namin ang side po ng ating mga kababayan at saka doon po nagkaroon po ng magandang resolusyon. So pasalamat po kami sa Panginoon, sa kababayan po natin na nandyan, na naintindihan po yung trabaho natin at saka sa inyo po, Senator Idol Raffy, sir.
Thank you.
Maraming salamat po sa lahat.
Thank you. Alam mo, pinakamaganda, Sherry, sa sinabi nilang lahat. Ginagawa lang namin ang aming trabaho. Complementary lang yung pasasalamat. Ito yung tatlong opisyalis ng ating gobyerno na talagang mapapahanga ka. Totoo yan. From my heart, ako po ay sumasaludo kay Engineer Gacad, kay Mr. Salino, kay Engineer Pacanan. Three of the best, the finest na mga opisyalis sa ating pamahalaan. Maraming salamat sa inyong tatlo. Of course, pasalamatan din natin kay Governor Eduardo Gadiano.
Ito yung resulta. Thank you po. Pag nagkaisa ang mga mamamayan, siguradong lulundag ang lahat ng mga tao sa pamahalaan. Ito na yun.
Tama, sir.
Nagkaisa sila. Thank you sa inyo, mga taga <laughs> Occidental Mindoro. Ayan. At ito rin ang resulta pag yung mga opisyalis ng gobyerno nagtutulungan. Mga taga Occidental Mindoro, Jen, paabot yung aming pasasalamat din sa kanilang tiwala.
Salamat po!
Thank you.
Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan.